Perfect summer and getaway adventure ba ang hanap ng inyong mga tropa? Pwes nandito na ang napakaganda at napakalinaw na tubig mula sa bayan ng Masinloc dito sa Zambales. Ito ang Coto Kids Pool. Sobrang lamig, sobrang linaw ng tubig. Mamamangha ka talaga sa ganda. So ano pang hinihintay nyo, mga katambay? Samahan nyo ako at panoorin natin ang aming adventure dito sa Coto Mines, Masinloc.
Malapit na tayo. Walang susuko.
Good morning, mga katambay. Dito kami sa Angeles, Pampanga. Papunta kami ng Coto Mines, Masinloc.
Morning, nagpagas muna. Okay, ito yung aking kasama, si Joseph Soriano. Okay, diretso na kami. Alas 3 na ng madaling araw ngayon. So, nandito kami ngayon sa Angeles, Pampanga. Ngayon, pupunta muna kami ng Masinloc Tourism. Kasi kukuha muna kami ng permit. So, kita-kita tayo, mga katambay. Ang ganda ng daan dito sa may ano, papuntang Iba, Zambales. It's 6:30 ng umaga. So, hindi namin alam kung ano oras magbubukas yung tourism ng Masinloc. Kaya punta namin doon, 6:30 pa lang naman ng umaga. Siguro sarado pa yon. Maghihintay na kami. Baka marami nang ring nakapila kasi dahil Sunday ngayon. Ayan, maraming mga tourists ang pumupunta dito sa Masinloc Coto Mines. Dito yan sa Zambales. So kayo, nandito na tayo sa Masinloc Tourism. So yung day tour niya is 130 and then yung overnight is 160. Nakakuha na kami ng permit. Permit to enter. So let's go, mga katambay. Meron na tayong permit. So ngayon is papunta na kami sa Coto Mines, Masinloc. So dito medyo rough road daw yung daan. Kaya nandito na, may checkpoint na. So dito kailangan namin ipakita yung aming permit. Wala daw signal ng Globe. Patay. Diretso na kami. Pagkalampas nyo sa checkpoint kung saan ipapakita nyo yung inyong permit. Ayan, dito na yung medyo rough road na daan. Pero ano naman, kaya naman to. Kahit mga motor na maliliit, kaya to. Medyo malalaki yung bato. <laughs> Okay. Ay! Kaya-kaya yan ng mga motor ninyo. Pag pumunta kayo dito sa Coto Mines. Eh, di ba? Ito yung adventure. Basagan ng gulong. Landslide. Gumuho yung lupa ba? Dito parte. Dito banda.
Malapit na tayo. Walang susuko. <laughs> Ayan, another checkpoint. Ito yung pangatlong checkpoint dito sa Coto Mines. Ah, bugbog talaga. Grabe yung ating adventure. Ay, ito na tayo. Nandito na tayo sa Coto Mines, Masinloc. Masinloc. Dalawa lang kami, boss.
Bruh.
Ayan, mga katambay, andito na tayo. Ang daming tao. Ay, ang daming tao dito. Hindi daw pwede mag-cross ng river. Okay. Dito. Hala, ang linaw ng tubig.
Sisid naman. Pababa lang. <laughs> Hindi kasi buo na yung loob niya. Okay, game.
Dito, crystal clear talaga, pre. Pre. So, ayun mga katambay, tapos na kami sa Masinloc Adventure. So, kita-kita tayo next time. Hanggang sa muli. Paalam!